All right. Mic check. Yeah, wala akong um, <laughs> assistant tonight, so we're gonna fly blind a little bit here. Okay, I think I'm online. All right, this is just for the recording. Okay, for PA~Talk Series, episode one hundred sixty-two or one sixty-two. Okay, and today's date, October second, twenty twenty-five. Okay. Yan, isang mapagpalayang araw po sa inyong lahat. Welcome to PA~Talk Series Episode one sixty-two, Update on Monitoring the twentieth Congress ang ating pag-uusapan ngayong gabi. So, ako po si A J at ngayong gabi ibabahagi ko sa inyo ang ating mga updates para sa divorce bill. Nasaan na ba ito ngayon? Ano man ang mga magagawa natin? At ano pa ang maaari nating maging sunod na hakbang? So, samahan niyo po ako at kung kayo ay uh, nagbabasa ka, babaka sakali nakita niyo ang uh, streaming na ito, please join me. Samahan niyo po ako. And do comment dito sa YouTube channel. Maraming salamat. And so paalala lamang po ah, ang ating kilusan ay one hundred percent volunteered, fueled only by the desire to be free. So wala po tayong funding na nanggagaling sa gobyerno o sa ma- malalaking uh, institusyon. Tayo-tayo lang, no? At uh, at uh, malaki man o maliit ay napakahalaga kung kayo po ay makakapag uh, padala ng tulong sa ating uh, advokasya dito po sa PAJEDI at Divorce Pilipinas Coalition. So to maintain po, no, um, um, tawag nito, we do have um, mga meetings, no? So for now, yung mga meetings for the Raptors, no, ay nasa Raptors Town Hall. So for the moment, it says walang data. Okay. All right. So ito na yung topic, yung unang nating topic, monitoring the progress of the divorce bill. So ngayong twentieth Congress, um, gusto ko lang po munang ibigyan ng uh, background, no, when it comes to mga terms, no, kasi makikita niyo po ito sa posting sa Facebook, no, nagpo-post po tayo when it comes to twentieth Congress. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? So Ngayon, ano, nagsisimula muli tayo ng ating uh, laban. So when, when we say Congress, it means three years, no? Mula sa botohan hanggang sa matapos ang kanilang termino. So yung tatlong taong termino for the twentieth Congress, that will be twenty twenty-five to twenty twenty-eight. Kaya marami nagsasabi, oh, takbo na. Uh, kung sino-sinong politician, maaari magkaroon ng plano para tumakbo sa twenty twenty-eight. So pag sinasabi po natin or kaya makita ninyo na may posting tayo, kasi syempre this is all, um, tayo ay nagre-reference o ginagamit po nating reference ang website ng Congress. So makikita niyo po rin po sa kanila ang sinatawag nilang first regular session. So that is twenty twenty-five to twenty twenty-six, meaning twenty twenty-five July to June twenty twenty-six. So second regular session is twenty twenty-six to twenty twenty-seven, which is July twenty twenty-six to June twenty twenty-seven. And then third um, regular session is from um, July to uh, July twenty twenty-seven to June twenty twenty-seven. Ayan. So I'm just checking kung meron na po tayong um, mga pagbati. Ayun. So sana may, may sumama sa atin <laughs> ngayong gabi, ano? So anyway, continuing or moving on, kapag natapos ang third regular session na hindi pa naisabatas ang ating divorce bill, no, halimbawa, or any other bills, back to zero po ang lahat ng hindi naka, um, nakapasa, no, sa mula, mula sa Senado at sa uh, House of Representatives. So back to zero lahat ng bills. Kaya bawat buwan, bawat araw na ginagawa natin para ang bill on divorce, no, ang topic na ito ay hindi po malimutan. So kahit na po mayroon tayong iniisip na some of us, nakikita ko rin sa mga posting na dapat ito hindi na pinagtatalunan, hindi na nirarally, hindi na pinoprotesta, o kaya dapat ito automatic na. Hindi po ganon kasi meron po tayong rule of law pa rin. So bawat um, batas, no, lahat po yan ay nilalagay, ay nilalagay po nila sa proseso. Ang bawat bill, panukala ay may proseso. So ngayon po, sa House of Representatives, ang divorce bill ay itutukoy sa Committee on Population and Family Relations na may labindalawang miyembro. So ang majority po nito, unfortunately, ay anti-divorce. At kasama pa nga si dating Pangulong Macapagal Arroyo, no? At uh, hindi magiging madali, pero gaya ng dati, no, lagi nating ginagawa at sinasabi, hindi imposibleng mabago ang boto kung maririnig nila ang boses ng mga tao. So, <sighs> So, yun nga lang ang kaibahan on this twentieth Congress kasi we- we've seen on the seventeenth, on the eighteenth and nineteenth Congress, maraming pro-divorce. Sa nakakalungkot lang na may mga tao sa kanilang distrito, binoto ay mga anti-divorce. But then again, no, um, yun lamang po, we're just telling you the truth, no, ano ang stance nila sa bagay na ito. At na, kung maalala po ninyo, maraming tao during the election na okay na ako na anti-divorce ang binoto ko, di ba? Pero kasi may mga principles silang um, pinaglalaban na nagustuhan nila doon sa kanilang binoto na mga kongresista. So wala po tayong magagawa doon dahil uh, everyone has the right to vote. At sana yung mga hindi bumoto, please sign up and bumoto po tayo kasi kailangan po natin ito. At um, lahat naman po ay magkakaroon ng uh, access nito kung kinakailangan ninyo ng diborsyo sa future. Kung hindi nyo kailangan, well and good. Pero tandaan po natin, para naman po naman sa ating mga anak, kamag-anak na nangangailangan at wala tayong maitulong kundi ang pagboto para po sa ating issue, ano, sa ating civil rights. Next, I would just like to let you know rin, no, sa Senado naman, ang nakatalaga na, um, ang tutukoy naman nito or nakatalaga dito ay ang tinatawag nilang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Yun naman ang pangalan ng committee, no? At ito naman ay pinangungunahan or chaired by Senator Risa Hontiveros. Kasama po siyempre si Senator Pia Cayetano. Ang uh, mga committee po, by the way, no, uh, wag po tayong, kumbaga kung sino man ang leader or uh, miyembro ng mga committee, no, most of the time ay uh, kung ano yung na-assign sa kanila or ano yung uh, natira sa kanila, no? Minsan may mga rules of law or mga rules and regulations sila sa bawat um, chamber, no? Ba sa chamber, sa higher, sa upper chamber or sa lower chamber, which is the House of Representatives or the Senate. So depende po sa pagka after nilang maboto, nagkaroon na sila ng president, Senate President or House Speakers, and then uh, all the way to the majority leaders, deputies, minority leaders, and deputies, and then they get their assignment for um, committees. So, yun nga po. So, yung may merong mga, siguro mga tenured, hindi ko alam, no? Ito lang yung aking observation. Uh, yung iba sa kanila, kung tenured man, they are able to choose ano yung kanilang mga committee na gustong hawakan. Um, minsan, sa tingin ko, kung hindi tenured, um, yung pinakamalaking boto nakuha, no, number one, or during the election, no, sa halimbawa, number one sa Senate, so baka meron siyang privilege, no, na ano yung gusto niyang committee hawakan. Yun po. Uh, those are my observations. I could be very much mistaken. No, however, don't <laughs> quote me on that, but these were my observations uh, from the seventeenth Congress, eighteen, nine, uh, nineteen. So ngayon din sa nakikita natin, nagkaroon ng pagbabago ngayon naman sa both sa Senate, no, sa leadership as well as the House. And so maaari magkaroon din ng pagbabago maybe sa kanilang mga committee, no, nagsha-shuffle sila. Yan. So makikita niyo mga reports doon. Now, um, so like what I said, no, at least ang at sa Senado, dito malalaki, ma, mas malaki ang posibilidad na umusad naman. So it could be um, history in the making ang ating mawi-witness dahil karamihan ay mukhang pro-divorce ang miyembro ng committee na ito, nitong sa panel, no? Pero kailangan pa rin ng matinding suporta mula sa publiko. Uh, kaya po, monitoring is not passive. It means binabantayan po natin ang galaw ng mga mambabatas para sabay po tayo or pero sabay po tayong kumikilos para ipadama sa kanila na ang divorce bill ay isang issue ng katarungan at pantay na karapatan. Ayan. Now remember, like what, you know, like what they said, right? If you don't need it, then don't use it. And besides, kung maipasa, maipasa ang divorce, it is not compulsory. Ito ay para lamang sa nangangailangan, katulad ng mga taong matagal nang hiwalay, no? So, next naman, lobbying updates and collaboration. Ito isang magandang uh, balita, no? So, nakapagsimula na po tayo ng courtesy call. Nauna na po ay ang kay Q C District two Representative Ralph Tulfo. So kasama po natin dito ang uh, district, mga na, mga nakatira sa District two ng Quezon City at sinamahan po tayo ng ating uh, H Q um, um, H Q natin na O I C, no, na si Sister Mila, who's also um, constituent ng District six, no? At sinamahan po natin sila. Ayan. Yours truly. So nakausap po natin si Representative Ralph Tulfo. Yun. At syempre, isa po siya sa naging author ng isa sa mga batas ngayon, no? Uh, let me just check if I can put it up. Isa siya sa mga naging author ng uh, divorce bill. Um, by the way, at the moment, um, eight pa lang yung sure na bill. And yung pang nine, kung sakali nagkaroon na ng first reading, that would be yung kay Kiko Barzaga. So, ayun nga. Let me see here. Yan. Ayun. So, yung, ayun na nga, eight, eight, yung last na September twenty-five last week, uh, House Bill number four seven eight one. Ayan, yung kay Ralph Tulfo would be the one four. Tingnan natin.
Yan. Kay Ralph Tulfo, tsaka kasama niya yung, kasama niya po si Ma'am Jocelyn Tulfo. Ang kanilang number naman ay House Bill number two nine five four. Yon. And of course, kay, um, nakalinya na rin po, no, sa ating hopefully, uh, naka-receive tayo, naka-receive naman tayo ng mga response sa ating mga letters sa sa mga congress, kongresista, katulad ng kay Congresswoman Kaka Bag-ao from Dinagat Islands, no, diyan sa may Surigao. And so we were looking for D P C registered members na makakasama po natin. Preferred po talaga natin ay ang makasama ang mga constituent. Kasi we've witnessed this before na mas maganda talaga na mga constituent po ang ating uh, makakasama, makakausap nila ang kanilang district representatives. So kung sakali, no, uh, uh, kayo ay interesado, please be a member of Divorce Pilipinas Coalition, yung mga registered members. Yan ang unang-una. Uh, we prefer that bago natin makasama po dito sa pagpunta sa House of Reps. Kasi, di ba, um, hindi po ito pamamasyal, right? And lahat naman tayo sure ay anti-divorce. Pero what we're trying to do here is to be organized, to be properly um, doing things, no, in a proper way. So meron po tayong quorum. Yan po ang Divorce Pilipinas Coalition. Nag-aayos po tayo para hindi lamang po tayo nadadala lamang ng hangin, nagsusway, yan. So, yeah. So that's what we are doing now, no? And um, another expected na call na magkakaroon ng another date besides kay Congresswoman Kaka Bag-ao would be Congresswoman Krisel Lagman. So we are already in touch with them, including Congressman Kiko Barzaga. Now, ito naman kay um, Cong Kiko would be in Dasma, Cavite. So kasama po dito ay ang mga solo parent at ang kanilang president na registered sa Divorce Pilipinas Coalition. Ayan. So ayun yung mga collaboration natin, no? So tayo nagpapasalamat. At ganun din of course kay Congressman Chel Diokno. At kung maalala niyo po, baka ang, ang ating hope dito, um, itong mga, kasi ito sila yung mga sumagot. Marami pa tayong ibang letters na napadalhan. Ngunit ito yung mga merong uh, nakapagsagot agad at may posibilidad na um, hopefully before the Congress, tawag nito yung Congress, uh, rather yung session ay mag, before they go for the break, right? Session break. So, ayan. And we are praying. Siyempre, kasama na po ang prayer natin for positive response din para sa mga sa Senate. Yan. So, ayun na nga. I would just like to remind how we are, why or how we are expecting courtesy calls from this is because sumulat po tayo ng liham sa ating mga mambabatas. Ito ay a hard copies nung ako'y pumunta nung nakaraan, August twenty-seven. And of course, continues yung ating online uh, sending letters sa kanila. Kaya, kung kaya, samahan po kami sa ating mga courtesy visits, no? Ang ating ini-invite dito ay mga D P C registered members, no? Kung um, Kung may kakilala po kayo na kamag-anak, no, na galing doon sa kung saan po kayo bumoboto, right? Um, nandito sila sa Metro Manila, um, send them to us, let us know, right? And then send them the registration as well. Para po, um, you know, mayroon po tayo masabi na this is our members, right? Now, so we, this is why, um, ito yung sinasabi natin na we give priority to D P C registered bona fide members, yung nakapag-register, no, nakapagsagot ng survey, at kahit minsan, or maganda, mas maganda kung nakapag-attend na ng mga huntahan, no, sa kanilang mga sariling chapters or naka-attend sa mga main events. Ito po yung ating mga preferred kasi at least nakilala na natin, no, and safe na safe na safe dalhin sa Kongreso or sa House of Reps. Ayan. So, once again, ang D P C membership is uh, on our community strength, no, ay nasa coalition. And I would just like to give an update na as of September twenty-eight, twenty twenty-five, no, meron na po tayong almost two thousand four hundred registered supporters ang coalition. And kasama na rito, syempre, ang survey. So this number is still growing as we finalize the October survey. So inaanyayahan ko po kayo na mag-register at sumagot ng survey para makita ang suporta base, no, per district, uh, base per district. So suportahan ang huntahan activities ng inyong chapter, or kung wala pa man, why not initiate and uh, we'll help you, no? Nandito kami para sa inyo. Kung hindi man makapagkita, katulad ng Bicol, uh, by the way, we were going to have that on October five on Sunday, seven p m. Pwede po kayo mag-join sa amin. And uh, hindi lamang po from Bicol, mayroon din mga from Cebu, Davao, ayan, and Q C, no? Pwede pong um, anyone can attend. So from there, no, hopefully you'll be also be registered para mas marami po tayo. So at least once a year, support one big D P C event nationwide. This is what we encourage everybody. And ano po, ano-ano yung mga event na ito. Minsan SONA or lalong-lalo na yung uh, we have yung June twelve, Independence Day. So kung ano yung weekend na nalalapit dyan or mapagkasunduan ng inyong chapter, pwede po kayong mag-meet up, no? Kahit meet and greet lang, um, isang video message, no, that we used to do. And then, um, ayan, and send it to us para po pagdating ng June twelve or that week, we can have a compilation, no? Compilation of, um, tawag nito, <laughs> compilation ng video ng ating independence celebration. Ayan, kasi um, even though we're not yet free from this marital paper, We are manifesting, we are proclaiming, no? Kiniklaim na po natin ang ating kalayaan na legal. So dito natin makikita, by the way, yung uh, when we monitor the twentieth Congress, it's not just about the bills in Manila. It's about mobilizing chapters, you know, officer in charge and members on the ground. Yan. Kasi nakakatulong po ang ating ang ating uh, um, huntahan, ang ating activities in raising awareness at as well as acceptance, no, na maging masanay na ang mga tao tungkol sa diborsyo and this is not going away. So maganda po kung tayo ay magkakasama-sama, no? This is not going away anywhere. So nandito po tayo. Kasi ang kulang lamang sa iba ay ignorance, 'di ba? Or fear, takot sila sa kanilang simbahan. So, ayun na. Uh, meron nga po pala tayong merchandise, no, to sustain our advocacy. Available ang shirts, may mga t-shirts, iba't ibang design, lanyards ng D P C, mugs, pati D P C I Ds kung gusto nyo po, no? Just message us. Um, we, our email is divorce pilipinas at gmail dot com para sa I D at, gan-, at sa mga ibang merchandise naman ay kay Sister Mil Joy, makikita nyo po sa Divorce Pilipinas Coalition Facebook page. At may monthly meetings po tayo gaya ng Raptors Town Hall, and message me to join the private F B group or Viber backup group, no? And for sustainability, sinusuportahan din natin ang mga businesses ng ating members gaya ng, no, meron po tayo sa Supremacy. So let me know para po matulungan ko po kayo na makapasok dito, no, para lumakas ang buong kilusan. Kung tayo pong lahat ay mayroong mga business, no, kung hindi man para sa'yo, para sa mga anak mo, invest in your children, right? Now, why this matters now? Hindi po tayo maging, hindi po tayo <laughs> dapat maging kampante. Kung tatlong taon lang ang window para sa divorce bill, no, any bill, ibig sabihin, bawat taon ay laban. Kaya ang ating monitoring ay may kasamang advocacy and lobbying on site, documentation and data gathering through registration and surveys. Siyempre, yung documentation, pagka may event, andyan yung mga may pictures, no? And then, of course, um, building strength in numbers, no? Chapters and numbers. So, hindi lamang po sa ating registration, kaya kasama yung huntahan, no? Uh, it would be awesome if we see each other's chapters grow, no? Bawat chapter. Now, monitoring means acting with urgency. So, lahat po tayo, hindi lamang po kami dito sa PAJEDI or sa D P C, no? Tayo pong lahat. Because every delay, no? Pagka tayo ay namamahinga or <laughs> okay na magpahinga, no? Pero sana ang grupo natin, no? Um, someone should hold the fort, di ba? Kung may nagpahinga, someone else is present, ganon. Uh, because tandaan, every delay means another family is stuck in limbo, another survivor waiting for freedom. Kaya dapat lahat po tayo ay sana magkasama-sama. Yan. So malapit na po ako magtapos, babasahin ko lamang, no? Um, anyway, dito na po nagtatapos yung aking mga uh, message, no, for this episode one hundred sixty-two, Update on Monitoring the twentieth Congress. So kung may katanungan man, just leave a message below, no? And then pag-usapan po natin sa susunod na episode. Um, bukas nga po pala ay makikipagpulong tayo sa iba pang issue-based groups dahil ang laban para sa divorce bill ay bahagi ng mas malaking laban para sa hustisya at pantay na karapatan. At tandaan, patas na batas para sa lahat ng Pilipino. Equality for all, not just Sharia for some. Yun. So, watch and subscribe for more engaging episodes, no? For um, dito sa ating uh, PA~Talk series or live podcast. Um, join the movement, support our cause, take the survey, sign the petition. So, below po, nandyan po ang link, no, para sa ating petition, survey, and registration. Ganun din, um, you can connect also. We are um, in partnership with the National Council for Solo Parents. Sa mga gustong uh, sumali, nandyan din po ang kanilang link sa ibaba, no? And then, bago po ako magtapos, gusto ko lang din po magbigay pugay at credit, no, ma-acknowledge at pagpapasalamat sa lahat ng D P C advocates, lalo na kay Sir Alan Cuenca for sponsoring our Zoom at of course sa ating PAJEDI back-end team, no, mga nakakasama po natin dito sa PAJEDI. And maraming salamat muli. It is, we are one hundred percent powered by volunteers, sustained by support, supporters like you. And of course, hindi po tayo ang nag-aatubili, no, na uh, magsabi na nangangailangan rin po tayo ng mga donasyon, no, hindi lamang sa um, on-site, no, be also online. So share, share your stories, no, share your skills, kung ano man ang maitutulong niyo po. Um, share. Uh, don't forget when you share our um, mga postings, mga ganyan, um, include our hashtags like DivorcePilipinas, hashtag ReinstituteDivorce, and hashtag Divorce is my human right, Divorce is a civil policy, and hashtag FreeUs. Ayan. Once again, maraming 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 salamat po. Isang mapagpalayang gabi sa lahat.